Sa mga hindi nakakaalam, ito nga pala ang Marine Satellite. Ito ang ginagamit namin para magkaroon kami ng internet. Tingnan nyo naman yan. Yan ang marine satellite. Yan. O yan na, sinusubukan namin. Maintenance kasi tayo, nagme-maintenance kami. O, umiikot siya. O, yung electrician namin pogi. Siya nga pala, kahit itong marine satellite namin, kahit saan kang lupalop ng mundo pumunta, may signal ka. Kaya lang, mahal, mahal nga lang, mahal. Binibili kasi yung internet. Wala naman libre eh. Ayan, testing, umiikot-ikot. Pag tumigil yan siya, isabihin dun nga na, dun, andun yung satellite na yan. Panoorin nyo lang kung paano namin mini-maintenance ang satellite. Kasi kung walang ganito, paano kayo makakakontak sa mga seaman nyo na mahal sa buhay? Yung mga nasa Pilipinas, yung mga asawa ninyo nasa barko. O yan, tumigil na siya. O. Diba? Yan. Pabilisin natin ang video konti. Kita nyo naman, ikot lang siya ng ikot. Ayan. Naghanap siya ng internet. Ng internet. At least alam nyo na, MarineSat. Dito kami ngayon sa Egypt. Egypt, Egypt. Init-init. O, yan o. Pakita ko sa inyo. Kanyang may internet na yun. May mga may ilaw dyan, di lang kasi makita kasi malayo. Pero may ilaw yan dyan. Yung wifi niya, yung internet niya, ayan. Ayan, internet, yung Xnet. Ayan. Lakas nga pala ng radiation nito. Ayan, malakas ang radiation. Nakaka-signal pala yan mga guys. Okay.
No. I'm just taking video.
Yeah.
Okay.